Tanghali na ang hiking namin. Jo, saan ang hiking natin? Saan tayo aakyat?
Sa may kwan, sa ano lugar to?
Binatangan?
Papuntang ka, mataas na gubat.
Di, doon lang. Ay, dyan lang. Malapit lang.
Malapit lang.
Oh, malapit lang ang ano namin, hiking. Dati na naman napuntahan na namin yan.
Ito yung lugar na maraming ibon. Pwede ka mag-bird watching dito eh.
Dito pwede mag-camping.
Pwede mag-camping, saka bird watching.
Matagal-tagal din akong hindi nakaakyat. Siguro may 3 linggo. 3 linggo, isang buwan. Parang ganun. Dahil busy nga tayo dun sa ano, every weekend. Dun sa 402nd CDC. Sa Tanza. Kaya ngayon lang uli makakapamundok. O tara, start! Enjoy guys! <laughs> Magsuswimming kasi sila, yung mga bagets. Tayo paakyat ng bundok. Ah, simento na. Paakyat tayo sa ano, sa Mount Buli. Yun yung sa amin, yung ibinenta. Doon ang punta natin. Iikot lang tayo. Grabe, naputol na yung mga puno dito. Dati magubat dito eh.
Total na.
Karamihan kasi dito, nabili na. Kaya
Ito yata yung nabili na kay Kuan, kay Pilipino.
pag nabili na, magagawa na nila kung anong gusto nila dyan. Oh. Dati gubat yan eh.
Gubat nga ito dati, alam ko eh.
Dati gubat na gubat to. Lilom to kapag dadaan ka dito. Wala, naputol na yung mga puno. Ito yung pupuntahan namin, yung Mount Buli. Yung sa amin, ito. Yan, tanaw na. Dati hindi mo matatanaw yan. Dahil puro puno lahat to. Eh ngayon, kalbo na. Ano? Kalbo na siya. Naputol na lahat ng mga puno.
Yan o, ang lalaking puno na wala. Palagay ko walang ano yan, walang permit sa DENR yan.
Wala permit daw.
Walang permit yan. Puro akasya ang puno dito. O nahiya pa o itinira pa. Nahiya pa. <laughs> Nahiya pa sila oh. Nagtira pa ng mga puno. Dapat yan, pinutol na rin nila.
Dapat yan, pinutol, nilinis lang.
Lubusin nila nila.
Yan eh.
O dito mapuno. Iba talaga pag mapuno. Iba yung nagagawang lamig.
Iba yung klima niya na malamig.
Oh. Yan dito sa lugar na to, hindi pa masyadong napuputol yung mga puno. Yan, malamig pa.
Malamig siya.
Oh. Pwede rin sa kabila. Oh, nandito na kami. Pagtawid ng ilat, nandito na kami.
Eh, ito sa kabila. Kabila.
Sa kabila tayo.
Eh, ilat.
Oh, yan, dito na nga. Ingat, baka may banakon. <laughs> Yee! Ito, dito na.
Ano tayo?
Oh, patawid tayo. Ang palatanda ko dyan, yung malaking mangga. Ito nga. Oh, nandito na kami. Sa dati naming property. Yan, ang daan. Yung trail na yan. O, di, nandito na nga tayo.
Tayo nagkukuhan dito ilog ko.
Oh.
Siguro itong mapuno ito, may tubig yan.
Oh, may tubig yan. Sabi nung araw, may matubig daw dito.
Bugnoy, ang dami oh.
Oh. Nga.
Nangamoy bugnoy eh.
Oh. Nalalaglag na lang. Diyan sa amin siguro may mga mangga din. Sayang hindi nakapagdala na sa ako. <laughs> Ito, malapit na tayo sa ibabaw. Ah, binungkal nga ano. Na ano na.
Nandiyan yung pabili din eh.
Na bulldozer na. Huling punta ko dito ay 2022. 2 taon na rin.
Doon nagpwesto sa taas eh.
Oh yan, nakarating na dito yung ano, bulldozer.
Ah, diyan bumili din.
Yun yung sampalok. Yung tambayan namin. Ito.
Meron pataas dyan eh, sa taas.
Yan ang ano, Mount Buli. Yung taas na yan.
Sa taas yan.
Wala, sayang hindi ko dala yung drone. Yan, dito kami nagka-camping.
Pwede ito ka-camping oh.
Minsan tayo.
Oo.
Ngayon ko lang ito narating ng ano, nang hindi na sa amin to. <laughs> Yan, dito kami nag ano. Ito, dito. Dito kami nag-camping.
Wow!
Nakita nga, nakita ang 13. Yung Tower Mall.
Abay, oo nga, ano. Ang ganda dito ah.
Dasma. Maganda nga itong lugar na to.
Ganda. Sarap ng camping dito.
Pag kami naman noon, uuwi sa Bukal, dito kami dumadaan sa trail na to. Dire-diretso yan, ang labas mo dyan, Pulong Ipot. Dito kami galing ngayon sa may Layong Mabilog. Silong muna tayo. Dito tayo sa Mount Buli. Mount Buli ang tawag dito.
Buli.
Okay, pabalik na kami, paikot na. Tiningnan lang namin to, binisita dahil kasi balak namin mag-camping uli dito. Dito sa lugar na to. Hindi pa naman pala nalilikot, pero nakakarating na dito yung bulldozer. Yun may mga bakas eh. Ayan. Ayan. Pupuntahan natin yung dati natin tinatambayan na Sampaloc. Ito yung hangout namin dito lagi. Itong lugar na to. Nung buhay pang Tatay Tony, dito lagi siya nagtitigil. Ah, gagawin tong ano, kalye talaga. Itong lugar na to. Ayan oh. Oh, gagawin tong kalye. Wow. Ito yung Sampaloc na tambayan namin. Yan, asukal na. Ang dami ng damo. Nakakalungkot isipin na wala, hindi na sa pamilya namin to. Dahil marami kaming memories dito. Nung high school, pagbakasyon, lagi kami nandito. Mga ilang araw kami nagtitigil dito. Kaya hindi maaalis sa amin na yung mga naka-experience na magtigil dito na malungkot. Sayang lang, sayang. Okay, nandito na kami sa boundary. Dito kila Kuya Denden. Ang property na yan, maluang yan. 14 hectares yan. Yan, pag iniikot namin noon, halos maghapon kami bago namin makumpleto. Dito na lang kami magmimerienda. Sa kubo ni Kuya Denden.
Mainit kasi doon sa taas eh. Kaya dito na lang kami. Galit na galit yung aso. Kaibigan kami, kaibigan.
Dito bibigyan ng pagkain.
<laughs> Oh, merienda.
Yan, yan, bundok na yan.
Oh, kape muna tayo, kape. Itong masarap isawsaw sa kape, itong ganitong tinapay. Yan.
Bizcocho, ano tawag yan?
Merienda muna tayo.
Kain.
Manguha tayo ng talbos ng alibangbang. Okay, marami na tayong nakuhang alibangbang. Pang ano to, pang sigang. Oh. Tama na to, okay na to. Pwede nang panuka ito. Yan. Bihira kasi to sa bayan, kaya nanguha kami dito. Ay, ano to? Nakakain niya to. Yung kulay dilaw nito, yun yung hinog. Nakakain niya yan. Oo. Tahol ka na naman. <laughs> Yeah. Pabalik na kami dun sa Poise Farm.
Salamat sa pahinga.
Ito, may dala na tayong panuka. Paasim sa sinigang.
Ayun, may nata ko. Dalawa ng bundok na, Buli, tsaka matulis.
Oh, Buli at saka Matulis. Oh, Mount Matulis yung kabila, yung nandoon, yung bundok doon. I-mark ko na lang yan sa ano, sa research natin. Oh, dalawang bundok yung napalagay ngayon sa research ng Maragondon Mountains. Ang luwang na ng daan. Ayun, ang taas na matandang gubat. May daan na rin dito. O yan, yan ang matandang gubat. Yan, maluwang na ang daan.
Papunta ko te, betangan, ikot.
Akala ko si Noemi na.
Walang bunga, nung nakaraan dahil bunga nito eh.
O, nandito na kami sa ano, sa dulo. Ito yung dulo ng ano, nung sa may Bukal Uno. Ang daan sa Bukal Uno, ito yung dulo. Ito. Yun, hanggang doon pa yun. Yun, wala nang karuktong. Dead end yun. At dito, yan, papuntang Bukal Uno yan. Palabas ng Bukal Uno.
Pwede bang kaya ba ng tao yun? Kaya ba ang tao noon yung baging na yun?
Oo, kaya.
Oh, testingin mo.
Nakakatakot, baka bumagsak ako dyan. <laughs>
Ah, laglag ang bugnoy, oh.
Ayun, ayan, kababagsak lang oh. Kababagsak lang.
Sarap.
Oh.
Wala ko.
Teka. Wala akong tiwala dito, baka bumagsak ba? Teka, sige, testingin natin.
Kaya ka niyan?
Testing, testing. Oh. Babaging tayo, guys.
Oh, kaya ka niyan. Oh, sabi sa'yo eh.
Woo! Wag, ayoko tumutunog. <laughs> Parang babagsak. <laughs> Thank you, ma'am. Tara na, tara na.
Sa baba rin naman bagsak mo.
Oh, dito papuntang ano, Poise Farm, papuntang Layong Mabilog. Diyan kami dadaan. Pabalik. Nung papunta kasi sa Mount Buli, doon kami nagdaan sa kabila. Sa kabilang trail. Dati na namin dinadaanan yun, nung araw pa. Pati ito, pati itong daan na to. Ito yung mga lumang trail. Yung malawak na kalyeng nasa babang yan, yung kanina tinuro ko sa iyo. Kanina tinuro ko sa inyo. Bago na yan. Yun oh. Sayang hindi ko nadala yung drone. Yung bayan na yan eh. Yan. Yan yung may plastic cup.
Namamasyal ang cobra.
Yan yung may plastic cup. Yan, nakita ko dati dyan, nakabilad dyan yung cobra. Yan, yan, sa lugar na yan. Yan, sa iyong lugar na yan. Bago tinigilan namin, tumigil kami para kunan ng picture. Abay, sumugod sa amin. Yan oh. Yan, ahas oh. Haba oh. Ang haba.
Mga na ano.
Oo. Ayaw umalis eh, ano. <laughs> Aggressive. Yan, dito. Dito sa lugar na to. Yan.
Memory.
<laughs> 2 taon na. Okay.
Tubig.
Tatawid tayo ng ilat. Ng creek. Tapos kabila. Ano na, sa farm na. Wala, nagtag-ulan na eh. Kaya ano, kaya ako labo.
Sige, Jo! Paano na ako? Uwi na. Uwi na tayo, uwi na.